Hello! Good morning, good morning, good morning to all beautiful people. Thank you, thank you so very much guys for tuning in and keep on tuning in. To those who are new, thank you and welcome to my channel. This is Yvette guys once again. Shout out muna tayo. Shout out kay Gemma Ferrando ng Dubai. Sis, hello! Shout out to you all the way from Dubai. Shout out also kay Lynn Llamas all the way from the Philippines, Las Piñas, Manila. Shout out kay Bems Vlog in Netherlands. Hi to you, sis. Hello, hello, hello. Shout out kay Shim Vlogs all the way from Canada. Thank you, sis Shim. Shout out kay Virgie Velasco all the way from Bahrain. Thank you, thank you for watching my videos. Shout out to all um, O F W there in Canada. Shout out dyan sa Canada kay um, Jennifer Roque at saka mga kids. Uh, sa twin niya, apat yung anak niya. So, shout out to all of you there. And uh, kay uh, Scott Miles. Hi, Scott, sa Canada. And si um, Greg Stott. Hi. All the way from Canada as well. Uh, Ninit Duake. Ayan. Lahat ng mga nasa Canada. Uh, shout out to all of you. Thank you, thank you to all of you. Isa-shout out ko na rin ang top ten ng mga viewers ko. Number one is Philippines. Number two is Saudi Arabia. Number three is United States. Number four is Hong Kong. Number five is United Arab Emirates. Number six is Kuwait. Number seven is Canada. Number eight is Japan. Number nine is Qatar. Number ten is Singapore. Thank you, thank you to all of you guys for watching. Now, I am going to share this uh, finale. So, magfi-finale na tayo guys. Ito na po yung ending doon sa istorya ni Charlie Lozada. So, yesterday, si Sir Raffy Tulfo ay nag-upload doon sa finale ng buhay, ng istorya ng buhay ni Charlie Lozada. Uh, ako, Ito po ang aking last, last na reaction about dito kay Charlie Lozada. Doon po sa mga tao na naembyerna kung bakit lagi na lang Charlie, lagi na lang si Charlie, bakit hindi pa rin ba tapos? Hindi pa rin ba tapos ang Charlie Charlie na yan? So ang dami kong nababasang mga comments, uh, ang daming um, yung mga bashers, wag naman ganun. So maging positive lang tayo. Wa- walang awayan, okay? Walang uh, napaka, yung mga bashers, napaka pangit ng sinasabi. Wag naman ganun. So, tayo pong lahat ay naging bahagi dito sa kwentong ito at natunghayan natin. Naging uh, isa po ako sa umiyak at uh, nasaktan sa kwentong ito. Ito ay tapos na. Ito na ang huling uh, video na i-reaction ko about doon sa kay Charlie. Yun na nga, nagsalita si Charlie doon sa Channel five. Inimbitahan siya uli ni Sir Raffy Tulfo at nagsasalita na siya. Yun pala, uh, yung anak niya ay muli, uh, hiniram ni Beshi. Hiniram niya at may balak silang hindi soli. So, si Charlie, syempre, ayaw niyang ganon. So, nagagalit siya at uh, sabi niya, okay, patayan kung patayan, sabi niya ganyan. So, si Beshi nanghingi ng pera, uh, nanghingi siya ng pera para makuha yung anak. Ayun, ang ano, ang kwento. So, binigyan naman itong si Charlie. So, ayun, binigyan, tapos binigay yung bata. Yung pagbigay ng bata, uh, kasama si Edwin doon sa sa pag, ano, paghatid doon sa bata. Si Sheerlyn, nung nakita daw yung mga anak, parang wala sa kanya. Sabi ni Charlie, grabe, parang walang puso. Yun ang sabi ni Charlie. Grabing klase. Hindi daw, talagang hindi siya dapat tawaging ina sa kanyang mga anak. Ang sinabi ni Charlie, sabi niya, uh, Brad Edwin, yung iyo na yan, uh, sa'yo na yan, at uh, pinagsawaan ko na yan. Ang sa akin lang, huwag mong sasaktan. Kasi hindi niya sinasaktan yan. Nagpabiro pa nga siya eh. Pero hindi ko alam kung biro or totoo. At sabi niya na ano, na uh, Edwin, sana huwag kang magalit kasi nung three days daw nila doon sa hotel at hmm, may nangyari. <clears throat> Sabi niya, nung team ni Sir Raffy, ano, ano bang nangyari doon? Sabi ni Charlie. Ay, hindi ko pwedeng sabihin kasi, ano, parang censored. <laughs> <laughs> Sabi niya, mahal ka pa ba? Sa ito pala. Sabi ni, ano, sabi nung, feeling mo ba mahal ka pa ni Shirley, Sheerlyn? Sabi niya, syempre, mahal niya ako. Kasi kung hindi niya ako mahal, hindi siya papayag. So, may nangyari, guys. Sabi niya, kung hindi man ako naging maswerte sa'yo, baka dito, maswerte ako. Doon sa kay ano, Megan. Pero hindi natin alam kung anong mayroon sila ngayon. So guys, yun na nga, nabanggit doon kay si Sis Yen, may update siya dyan, uh, na kung, kung ano nga ba ang kanilang si Megan at saka si Charlie. So guys, ito lang ang akin at uh, sa lahat po ng sumubaybay. Di ba tayong mga ina, pag nandyan yung mga anak, Diyos ko, matuwa tayo. Pero siya guys, hindi siya masaya nung nakikita yung mga anak niya. So, yung mga anak, na, nakakaawa. Uh, pero ang mga bata, pasalamat ako kasi parang ang bilis nila naka-move on. Uh, sabi nila, uh, hindi na daw nila, parang ayaw na nila sa nanay nila, ganon. Tapos ito pa guys, si Megan. Ito hindi ko alam na mayroon palang, yun nga, yung kwento na may Megan, Megan. Si Megan pala ay tumulong doon kay Charlie. Yung pagtulong pala daw ni Megan ay walang, walang kapalit. Ganon. Doon sa kwento, doon sa video na napanood ko kahapon. Ang mga bata ay tuwang-tuwa kasi ang sabi nila, uh, masaya po kami kasi may mama na kami. 'Di ba? Napaka ano, napaka ano ng mga bata. Uh, masaya sila dahil nandoon si Megan uh, para, you know, parang punan ang ang pagkukulang ni Sheerlyn sa mga bata. So parang si Megan ang naging uh, nag-ako doon sa pagkukulang ni Sheerlyn. So um, nakakatuwa kasi ito si Megan ay uh, tinulungan si Charlie. Doon po sa mga haka-haka na nagkabalikan, it's a no. Kasi uh, Charlie, sabi niya, Brad, Edwin, sayong-sayo na yung asawa ko. Sayong-sayo na yan at pinagsawaan ko na yan. Sabi niya, kung hindi man ako naging maswerte sa'yo, baka maswerte ako dito. Yun na nga si Megan. Pero, ang pagkakaalam ko guys, itong si Megan, yun lang ang pagkakaalam ko guys ha. Si Megan ay um, parang hindi naman sila, wala silang, hindi sila mag-boy, boyfriend or girlfriend. Parang wala silang relasyon. Yun ang alam ko guys. At ayon nga kay Charlie, sabi niya, dahil nga daw sa pag-uumapaw na tulong na mula kay si Raffy Tulfo. Ngayon guys, napakaswerte na ni Charlie at uh, May kita na ang kanyang kabuhayan, o di ba? May twenty K kada buwan na siya doon sa kanyang um, online na business. At doon naman sa kanyang karnehan, may five thousand to six thousand naman siyang kita doon sa ano karnehan niya a day. A day yun guys ha. At nasisimula na rin niya ang kanyang ticketing na W C A, W C A. Yung ticketing niya, naumpisahan na rin niya yung W C A. At ang sabi niya ay uh, maibibigay na niya ang pangangailangan ng kanyang mga anak at maging gusto nila ay maibigay na rin niya. At noong March seven ay muling nagkita nga itong si uh, Charlie at Sheerlyn City Hall, Makati, uh, dahil doon sa P S A uh, na yung uh, mga anak ni Charlie na ipapangalan sa kanya yung mga anak niya. Sa lahat po ng sumubaybay, sa lahat po ng tulong, sa lahat po naging kaibigan ni Charlie at sa mga Charlie's Angel. Thank you, thank you, thank you to all of you guys. Sa mga nag, nagbigay ng sponsors sa washing machine, for the washing machine project. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa lahat ng mga taong uh, tumulong, sa lahat ng mga taong nanood guys, at sa lahat ng mga taong nag-subscribe sa akin, maraming maraming salamat po sa inyo. At sana ay patuloy pa po kayong manonood sa aking mga vlog. At uh, thank you, thank you talaga ng marami. At um, ito lang sa akin, para kay Charlie, pagbutihin mo ang pagninegosyo mo, alagaan mo ang mga anak mo, maging matatag ka sa, sa buhay, sa anak mo, gabayan mo ang mga anak mo, at huwag kang, huwag kang makalimot sa Panginoon. Uh, magdasal, pumunta sa simbahan, bigyan mo talaga ng time ito. Uh, bigyan mo ng time, Sunday, family day. Uh, kailangan magbanding kayo ng anak nyo. Spend quality time sa mga kids mo. Uh, okay? Uh, at uh, mamahalin mo sila ng lubusan. At huwag ma mawala ng pag-asa. Okay? Uh, nandito lang kami, ang mga angels mo. Uh, message ka anong gusto mong sabihin, magme-message ka lang. Guys, maraming maraming salamat at ito ang aking uh, finale ng uh, kwentong ito. So wala nang Charlie and Sheerlyn story. This is the end of this story. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat.
Thank you, thank you, thank you. Pagpalain nawa tayong lahat. At mabuhay Charlie Lozada and kids. At mabuhay ang O F W. Thank you so much sa lahat ng mga O F W na nanonood. At guys, sa mga O F W all over the world na gustong mag-apply dito sa Hongkong, maaari po nyo akong kontakin. Baka ay, ako ay makatulong. Hindi man pinansyal. Kung maghanap kayo ng amo, uh, maaari ko kayong tulungan about dyan. Okay? So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless. Thank you. Bye!